Sa isang maliit na barangay sa Pilipinas, may isang babaeng nangangalang Maria na kilala sa buong lugar bilang isang magaling na mananayaw. Ang kanyang mga galaw ay pambihira at makahulugan at walang katulad sa kanilang komunidad. Sa kabila ng kanyang kakayahan, si Maria ay isang mapagmahal at mapagkumbaba na tao. Isang araw, naging usap-usapan ang isang makabago at kakaibang online challenge sa buong bansa. Ito'y tinawag na Kaldero Challenge. Ang layunin ng challenge ay simple: mag-alsa ng balde kahit anong uri ng kaldero gamit ang paa habang sumasayaw. Ang mga video ng mga nagpapartisipang makakatuwang sa Kaldero Challenge ay nag-viral sa social media at marami ang sumubok nito. Dahil sa kanyang pagiging mahilig sa pagsasayaw at sa pagiging mapanagot sa mga online trends, napagpasyahan ni Maria na subukan ang Kaldero Challenge. Ito ay hindi isang madaliang gawain at marami sa kanyang mga kaibigan ang nag-alala sa kanyang kaligtasan. Ngunit matapos ang ilang araw ng pagsasanay, naging magaling na siya sa pagsayaw habang may hawak na kaldero. Sa isang Sabado ng gabi, sa harap ng buong barangay at sa ilalim ng malamlam na buwan, nagkaroon ng isang malalaking street party. Isa itong pagkakataon para sa lahat na magpakasaya at mag-aliw. Hindi rin nagpahuli si Maria, na napagpasyahang subukan ang Kaldero Challenge sa mismong kalsada. Habang sumasayaw si Maria, ang mga mata ng mga tao sa paligid ay hindi na mapigilan ang pagtingin sa kanya. Ang kanyang mga galaw ay napakagaling at sa kabila ng kaldero sa kanyang hawak, tila ba ito'y isang bahagi ng kanyang katawan. Ang kanyang mga hakbang ay puno ng katalinuhan at kasaysayan at hindi makapaniwala ang lahat sa kanilang nakikita. Nang matapos ang kanyang performance, ang buong barangay ay nag-applause at nag-cheer kay Maria. Siya ang naging pinakamahusay na nagawa ng Kaldero Challenge sa kanilang lugar. At ito ay naging isa sa mga alaala na hindi nila malilimutan. Hindi lamang siya kilala bilang isang magaling na mananayaw, kundi bilang isang inspirasyon sa lahat na maging mapanagot at maging handa sa mga bagong hamon na hatid ng buhay. Sa mga sumunod na taon, ang Kaldero Challenge ay naging isang tradisyon sa kanilang barangay. Ang pangalang Maria ay nauugma na sa kasaysayan ng kanilang komunidad bilang babaeng sumayaw ng Kaldero Challenge. Gayon din, naging inspirasyon siya sa mga kabataan na sundan ang kanilang mga pangarap at huwag matakot sa mga pagsubok na nagaganap sa kanilang buhay. Yan ang kwento ng Kaldero Challenge.